So ayun mga kamotorista, dito tayo ngayon sa Landayan. So hanap tayo ng nut sa gulong, sa likod ng gulong ni Black G. So dito daw sa bandang Landayan, meron daw bilihan ng bolt and nut, yung pangalan ng shop. So hinahanap natin ngayon. So gumilid muna tayo para tingin-tingin sa paligid. Saan lugar kaya yun dito? So itong along the highway na to, Pacita. Paglagpas natin sa stoplight doon sa unahan, ando yung Landayan. So malapit daw sa LTO. Ito kasi LTO, ayan. LTO San Pedro. And tabi daw ng jetty. Ayan, jetty gasoline. So ngayon, hanapin natin dito yung bolt and nut. Ito yun. Tatanong tayo sa dulo mga kamotorista. So bagalan lang natin, magigilid lang tayo. Ano nakakita dito, nagtitinda ng bolt. So turn tayo mga kamotorista. <clears throat> Balik tayo. Hirap pa naman tumawid-tawid. Dito baka meron dito. Doon maraming gawa ng motor. Tanong tayo dito sa unahan. Ito na yung jetty. Yung bolt and nut. Baka dito. Hardware naman to eh. Sus, walang nakasulat kasi yung bolt and nut. Kaya ang hirap hanapin. Space for rent. Ito bilihan ng motor. Transcycle. Ah, lastek. Ito e-bike. Baka dito sa gilid yan oh. Mga kamotorista, ang hirap hanapan ng nut nito sa likod ng gulong. Yung nut doon sa gulong para hindi siya alog-alog. Ang hirap hanapan, wala sa mga kasa. Wala rin sa mga stock market. So, kaya dito tayo bibili sa mga bilihan ng bolt and nut. So dito sa left side natin, hardware. Hindi ko lang sure kung meron dito nun. Baka ito nga yun sinasabi nila. Pero ito motor accessories to eh. Check na lang tayo mga kamotorista. Hindi ko tayo dun. Ito na lang tayo. Tanong tayo dyan sa hardware.
Grabe. Tayo sa una-unahan pa. Oh, meron pa. Pare, pwede magtanong? Alam mo yung dito, yung bilihan ng mga bolt at nut? Bolt at nut daw pangalan ng shop. Oo. Saan lugar yun dito? Wala ba? Dito daw, malapit daw sa may jetty. Gasoline. Ay, yung jetty nga eh, wala. Ah, may hardware doon. Dito sa hanay na to? Ah, dito sa kabila. Ah, sige pare, thank you ah. Hirap hanapin. Walang pangalan eh. Sige, thank you ah. Sayang kasi mga kamotorista, pag lumagpas na tayo dito, Landayan na. Sabi lang nila, bago dumating daw ng Landayan. Ito yung Landayan, oh. Malapit sa jetty gasoline. So, andito na tayo sa area na to. Hirap maghanap ah. Baka sa hardware nga doon, tingin tayo mga kamotorista. Turn tayo dito pag stop. Wala na kasi dito. Turn na lang tayo. Tayo sa hardware mga kamotorista. Ba doon meron. Ah, dito mga kamotorista oh. May hardware eh. Tanong tayo dito. Dito ba yun? Tanong na lang tayo. Meron kaya silang ganun dito. Tingin tayo. Miss, may ganito kayong nut?
Meron na may kulay. Wala po doon sa may tabi ng ano, gasolinahan.
Ng mismong tabi?
Gasolinahan, yung hardware po dito.
Ah, okay po. Thank you po. Okay, mabuti na lang naturo sa atin. Tabi daw ng gasolinahan. Doon pala yun.
Thank you kay ate. Naturo sa atin. Galing na tayo dito kanina eh mga kamotorista. Di natin nakita. Wala kasing... Ah, ayun! Palastek. Ito yun. Golden Motors. Baka dito meron. Rapide. Ito mga hardware. Sa kabila, meron din. Tingin muna tayo mga kamotorista. Ah, ito nga ata yun. Pero kahit itong hardware. Check muna tayo. Ayun, daming bolt at nut. Sakto. Ito. Dami pala dito. Ayun, mga kamotorista. So dito lang palang marami. Hanap tayo may magandang trade. Ito, may trade na ganito, double lock. Meron po kayong ganitong bolt?
Ano size po?
Size 22. Ganitong klase. Size 22.
Millimeter?
Yung tools kasi niya, 22 eh.
Sirain mo, be!
Yung tools niya, 22 ang kasya.
Sirain mo.
Hindi ko alam.
14?
Pwede check na lang, nandun na may motor ko. Yung malaki dito. Ayun. Check ko muna pre. Sa mga kamotorista, sana kasya. Ay, mas malaki pa ng konti. Boss, mas malaki pa dito ng konti. Ano?
Hindi, hindi 22.
Ha?
Hanggang magkano?
Anong size dito?
22.
22, mga 24 siguro. Meron pa ba dan 24? So, yung buti na lang meron dito. Ayun pala, may double trade din sila oh. Ayun, buti na lang. Mas malaki. Sana wag kasya na.
Sakto. Thank you Lord, dito sakto. Boss, magkano to?
9.
Ha, magkano po?
Bayaran lahat na. 9.
9? Ah, mura lang pala.
Gawin na natin 10.
<laughs> Ano size nito, pare?
16 mm by 1.5 po.
69 by 9.5.
16 mm by 1.5.
16 mm by 1.5. Ah, okay. Ang hirap makahanap ng ganito. Dito lang pala meron. Natanggal yung ganito nung lock ko sa motor eh, sa gulong. Nagewang. Dito lang pala meron. Ito rin mga kamotorista, kung kailangan ng ganitong mahabang bolts, ang dami rin dito. Ito mga kamotorista, mahabang bolts, ang dami. And iba-ibang nut, madami rin dito. Ayun, iba-ibang sizes. Pre, thank you ha. So ayun, nakabili tayo. So ayun mga kamotorista, sa mga nahulugan din dito ng nut. So meron kayong mabili dito mga kamotorista sa gilid ng palak natin dito sa gulong. So mga nahulugan kayo, ito rin issue niyan eh. So dumudulas, nalulos trade. Minsan naman pag nagpakabit tayo ng gulong, so hindi na higpit ng maayos. So ganun siguro nangyari sa akin kasi nagpakabit tayo nito sa gulong ng likod natin, di siguro nahigpitan or di na ilagay, kaya nawala. So medyo gumigewang siya ng konti. So ang hirap bumili sa mga stock market mga kamotorista. So ang hirap din sa mga kasa, wala rin. So dito lang matagpuan yan, no. So ito Jetty gasoline. So dito papunta dito ng LTO San Pedro. So LTO San Pedro daw ito. So ayun, Dunkin Donuts and Jetty gasoline. So makikita nyo to. So itong hardware, yung pangalan Wheel Wide Hardware. So ayan, dito tayo nakabili mga kamotorista. So marami sa silang ganito dito. So ayun, kakabit na natin. So para iwas gewang na. So ayun lang mga kamotorista. So ride safe always. And mahabang buhay sa inyong lahat. So peace out.